Ayan oh, mabenta yung mga gulay ngayong panahon. Puro gulay na lang muna ngayon. Tiyaga-tiyaga sa presyo. Kasi yung palengke dito sa amin, oh, wala man lang katinda-tindang mga isda. Wala. Ayan, kita nyo, wala. Hipon lang, tsaka manok. Puro karne. Ayan, oh. Dahil sa bagyo yan. Hmm, hirap mamili, oh. Ayan, puro ikot-ikot lang yung mga L S C. Yan lang mga paninda. Diba? Hirap na naman. Hirap na naman mamuhay-muhay ngayon. Puro karne. Madalang ang isda. Lumipat ka na pala ya dito.
Oo.
Wala. Wala mga isda, oh. Yan lang. Grabe, oh. Mahirap kasi pumalaot ngayon. Talagang sugal ang mga mangingisda ngayon. Dito to sa lugar ko dito sa Southville. Ayan, oh, puro manok. Manok. Tapos baboy. Kawawa. Tipid-tipid muna tayo mga Pinoy. Gulay-gulay muna. Mga prutas. Walang isda.
Tanga naman to si Duldo.
Yun lang. Ingat po sa mga nanonood. Salamat. Mamili muna tayo ng gulay. Bye po.